Ang cellphone ma.
Gamay ra kay sweldo sa imong papa nak. So kana na lang ka na kay wala pa man
Kayo ani ma. Uy, gamito na mo ni ugma
wala pa'y kuan man nak. Dapat na December naman hapit na. So i kuan na lang na may 13 month ug kuan na.
Ako unsa man ang cellphone mama?
Magpalit ra mi ato no.
Ay, ang cellphone.
Nak,
Ayo, pangit, ang cellphone, pangit. Ayo, pangit. Pangit, di ba ko rin?
Ayaw pag anak, gihaguan ako anak.
Panginahanglan na ma, oy, unsa na mo? Bilog di pa. Kay patay.
Ako biya nang gihaguan. Aguan ta ulan init akong gikuan anak tapos inanaw ra nimo nak.
Uy, batasan nga tao.
Kaya iba.
Ayaw pag anak.
Sus, gubag yung cellphone ba?
Kuya, sige siyang ginikanan. Ano na?
Anak, meron na inaw nak.
Wa may bulos cellphone ay. Patay kay na cellphone oh. Patay kay na.
Luya kayo ay. Kung unsa ilang makahatag sa atong ginikanan, mora gyud na dawato nato. Sakitan ba sila kay ila tong gihabuan. Nadadunggan ako ganina imong papa gi trabuan na taon to sa construction di ay init ba kayo pagtrabaho. Ulan, init, ilang gi kaya na inagto ra gid ka nimong cellphone na kay di ka ganahan kay gusto gyud kag ay.